Samantala mga kapatid, sa balita naman po sa Metro Manila. Patuloy ang dagsa ng mga deboto para sa tradisyonal na pahalik sa Poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand sa Maynila. Kabilang sa nagpakita ng debosyon ang ilang senior citizen maging PWD. Inalalayan naman sila ng Hijos del Nazareno papunta sa likurang bahagi ng entablado sa Quirino Grandstand. Nagdagdag naman ng mga tent na dadaanan ng pila para sa pahalik, umulan man o umaraw. Bawal pa rin ang aktual na paghalik at pagpupunas lang sa poon ang pinapayagan sa ngayon. Walang time limit pero hindi naman lumalampas ng 6 na segundo ang pagpunas ng kada deboto sa krus at sa paanan ng poon. Puspusan na rin ang paghahanda sa Quiapo Church habang papalapit ang traslasyon. May ilang pagbabago sa mismong prosesyon. Bawal na kasing tumawid ang mga deboto sa Ayala Bridge kung saan dadaan ang andas. Hihintayin daw muna na makalampas ang imahe ng Poong Jesus Nazareno bago buksan ang tulay sa mga deboto. Pero ayon kay Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Richard Gordon, imposibleng mapigilan ang bugso ng tao sa Ayala Bridge. Kaya ang payo niya sa mga organizer ng traslasyon, maagang sabihan ng mga deboto kaugnay sa pagbabago na iyan. Nagpaalala naman ang pamunuan ng simbahan sa mga tatakbo sa eleksyon na huwag umepal at gamitin sa politika ang pista ng Jesus Nazareno. Hindi raw dapat gamitin sa personal na interes ang sagrado at espiritual na kapistahan. Arestado naman po ang lalaking nagnakaw sa loob ng botika sa Quezon City. Sa video, makikita ang suspect na tila namimili lamang ito. Pero bigla na lamang nanguha ng mga paninda at umalis nang hindi nagbabayad. Agad naman siyang nahabol ng mga empleyado ng botika. Nabawi ang dalawang lata po ng luncheon meat, instant noodles, hair conditioner at ilang container ng insect repellent. Depensa ng suspect, napilitan lang siyang magnakaw dahil na-stroke ang kanyang misis at ibebenta niya sana ang mga ninakaw para makabili ng gamot. Hindi naman bumenta sa mga pulis ang palusot ng suspect, lalo't dati na raw itong nakulong dahil sa iligal na droga. Maharap sa reklamong theft ang suspect.